Yun mga kabay. Magandang gabi po sa mga kabay natin dyan. Ha? Time check mga kabay, nasa 1 o'clock tayo ng gabi mga kabay. Lampas na tayo sa kalating gabi. Dito po tayo ngayon mga kabay, nag area muna tayo sa palaran natin. Siguro mamayang umaga yung lambat na target fishing natin na tapos yung isa i-area natin. Siguro doon sa payaw. Payaw ni Arnel. Kasi yung kukuha mga kabay, may nakahuli doon. Punta tayo mamaya. Sa ngayon, nag-area muna tayo sa palaran natin. Maya maya ilain natin din. Ilain natin. Yun, magandang gabi po sa mga kaabay natin dyan sa Luzon, Visayas at Mindanao. Malapit na tayo mag 2 o'clock mga kabay. Isang area lang ito mga kabay, baka makahuli tayo. Update-update lang tayo mamaya. Kasi bilisan mamaya paghila sa lambat kasi sa palaran kasi punta tayo sa doon sa payaw. Baka abot tayo sa pagkarya sa lambat natin na di pa masyadong di pa sisikat ng araw. At update-update tayo mamaya mga kabay. Yun mga kabay, maglapit na tayo at 3:40 na tayo ng madaling umaga mga kabay. Siguro mga 4:20 natin to hilain.
A few moments later.
Kabay, good morning, good morning. Dito po tayo mga kabay, nag-target fishing po tayo. Nandito po tayo sa payaw natin. Parang na kuwan natin. Lambat natin, tumutundag sa isda. Yun, ihila natin yung lambat natin mga kabay. Update-update lang tayo mamaya. Yun mga kabay, pag-umpisa pa lang, isda na oh. Yun. Swerte mga kabay. Yun oh. Yun oh, sabi ng kasama natin yung doon sa unahan, wala nang mga palutang, urot sa katundag mga kabay. Hila natin mga kabay, update lang tayo mamaya. Yun ha, isa pa lang ito mga kabay. Dito natin alam doon sa ibang palutang natin na nawala. Hindi na natin nakita oh. Mataas-taas yung nawala ng mga buya mga kabay. Yung si Jason mga kabay, mo rescue sa atin. Yun oh, buhay pang isda oh. Buhay pang isda. Pero no. Eh, katag-katag. Palispis mo niyo.
Palispis ka ni.
Wala po ka.
Kailan tulay, Mario?
Wala, kapakataw to yan, wala.
Wala pa lagi. Susunahan siguro. Sabod siguro ni sa Kuan Arnel kay
Wala, wala pa ni kaabot sugod Arnel, lugang na ni. Wala kitang lugang Mario.
baba nito kabog.
Mao to kita ni.
Ang doon sa unahan yung huli natin mga kabay. Hindi pa natin nakita yung pangalawang bantal. Doon sa unahan siguro. Yung una oh, dito sa doon sa Palispis.
Tara do.
Ayun na mga kabay, nakita na natin.
Oh.
Yun mga kabay oh. Yun. Swerte.
Ah, to, kuha na to.
Yun na. Na. Buhi pa malagi. Ah, tumarong. Isa-isa. Ah, apit-apit na tayo mamaya mga kabay kasi tulungan po natin si Jason. Yun oh, mataas-taas yung katay sa isda. Hanggang doon oh. Update na tayo. Yun na mga kabay oh.
No, hindi ko bantala ni.
<laughs> Hihi. Grasya.
Ito lagi wala pataw lagi.
Kabalos gid bay. Ikaduha pa ning lusad bay. Ay katulo na. <laughs> Oh. Yun oh, hanggang doon oh. Yun oh, mga kabay, hindi pa kami tapos sa pagtanggal mga kabay oh. Jason oh. Marami pa yung tanggalin oh. Kaya natanggal na tayo ng puno na yung malapit yung isang box. Yun. Yun mga kabay, update lang tayo mga kabay. Hindi pa tayo tapos sa paghila, mayroon pa tayong hilain doon sa ibang lambat natin. Yun mga kabay, maghila muna tayo sa lambat natin mga kabay. Hindi pa tayo tapos sa pagtanggal. Doon sa nabantal kanina, hindi pa natin natapos sa pagtanggal. Ihila muna natin yung lambat natin.
I-update ko lang kayo mamaya mga kabay pagkatapos sa paghila. May ilang piraso nga natanggal natin sa ibang lambat natin dito. Oh. Di pa tayo natapos sa pagtanggal. Yun, puno na yung isang box natin. Update lang kayo mamaya mga kabay.
One eternity later.
Mga kabay, tapos na tayo sa pagtanggal mga kabay. Yun, pauwi na tayo. Mayroon tayong daanan, yung isang manargitay sa Tagabola. Siguro bigyan natin. Siguro wala silang, kunti lang huli nila, pang ulam lang. Bigyan natin para pang kurodo mga kabay. Bigyan natin para pang kurodo yung taga-Bohol. Okay, let's go. Puntahan natin mga kabay. Puntahan natin yung taga-Bohol doon sa unahan, oh. Doon sila. Yun mga kabay, oh. Si kapatid ni Janry. Yun, sabi niya may huli rin sila. Ayaw na lang nila magtanggap sa bigay natin. Una-una ka dong! Natin, hindi pa tapos. Yun na. Mayroon pang hindi na tapos sa pagtanggal. Okay, let's go.
Tayo sa pagtanggal mga kabay. Yung huli natin nasa mga mahigit siguro 40 kilos. Yung puno po yung natin.
Ha? Hulmit ito mga liya na.
Lido, lido, lido. Tapan.
Hello! Good morning mga kaabay.
Putol-putol lang dyan.
Ito di ay.
Ari pikas eh.
Ayaw nagkuha na dira, makuha ng pukot.
Ari pikas ba? Kaya di ring timbangan.
Ha? Ito na ko na dahan lisensya. Ikaw bulit gamay pa dahil isda.
Kapo ba naman?
Galat up man ko pero Sidlak. Asa ka nang binog?
Lah, ito malit.
Lapas pa eh.
Oh, bulit.
Pito.
Ang gagbay. Bago pa tubo.
Pwede ko sa.
Kuya mo ko na ako.
Eh, ganapan kay ko sa una dire. Loy ay.
Ito, mayagya, umori na.
Ang nakakuan na ako loy katong charcoal na kuan.
Ito na mga kaabay.
Dahan puros kay yan. Butangan kay kaglaway diha day.
12. Ah, sakto na eh, dora kay eh.
Sobra na nating isa oh.
Pito. Ay, ano po ma?
Asa di mo STM pa
Lapas eh.
Lami rin hilo. Bulit, lami rin hilo.
Ora basta dolaray na inyo.
Duha Duha sa ari-ari, ting.
Ayaw kay isok ko na mga daot-daot na diha ayaw na.
Laman ang bulit na hilo man.
Kaabay na.
Kutob asa ko mabasa maura. Asa ko kutob mabasa maura.
Ana.
Ato dahil yung blue dahil.
Kana.
Bulda.
Yun ang mga kabay, unang huli natin sa target, unang jackpot, unang laot
Hello, mga kaabay ha.
sa bagong target natin.
Vlog niya, vlog.
Swerte mga kabay, swerte.
Swerte, yung mga mayroong kabataan kabay.
Paputan
Puro usa. Nagsalas.
Mayroong kabataan kabay ha.
Daghan pa ay diri ay.
Wa manggo timba.
Oh, uso lang guys. Oh, para pulda mo sa roy.
Ulo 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 ulo.
Ayun lang.
Dali kini siya makakwenta ay. Kwenta ha dyan nang naay ko ando Mate kay siyag mate.
Oh, ito. Ito si Loido.
Alam mo gunitig kuan sa
Yo, sudah pilih lah. Luy luy. Kabila pelan pelan.
Pila Gamajungan mao gunitig kuan sa majungan.
Ara, ala tayo ri kaburda. Ordo, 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 likod mo.
Right kay mat.
Likod mo ba? Pad.
Ha?
Pa, likod mo.
Salamat ale. Mga kaabay.
Ay ay ay, natayo na kaburda.
<laughs> Tayo ri kaburda.
Ah, di ko mga tagbata ro. Wala, bata wala ron.
Lo patay. Basta wa pitulik.
Tayo sa ita ba?
Apay oteng nga dili, galabit biya ta kasawa na.
Uy na may libreng tuli na po sa kuan.
Tao.
Dapitang libreng tuli.
Ta.
Loy, punin ako sa layo. Tara, dulong Loy.
Okay, taasan mo to ay kwan, ay ta gibayaan mo to. Yawa ya kaburda. Burdang lima.
Ri kaburda.
Ay kagay ko siya agoy din ako.
Dali to, Loy, Loy. Ito dulong.
Hatag diliya di.
Oh, Mila. Carmela.
Agoy ba? Carmela.
Tagaris Carmela.
Carmelo.
Carmela. Tagaris Carmela.
Isay Camila.
Ate Carmela.
Oh, Oh, iya, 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 kan.
Eh, si Angga to. Suro ro.
Abi pagbuwang kay makuyawan man gyud ko makakita kog dugo.
Oh, naam day. Ito si Pakundo. Pakundo, kila naman siya.
Na.
Absuro mo lagot.
Siguro man sila taga
Oh, dawangin ko sa, dawangin ko sa.
Uy, kalain sila balik. Kalain sila balik.
Tuli nagdili na imong
Kalain na sila balik.
Yan yan.
Uy, papala pa
Sili. Pakundo po yun.
Sili ba?
Lagi po na pakundo.
Mugson tag way sili. Now, Karina na.
Pila na ito? Kunom na.
Tagisan niya po.
Unahan gamay batinaw.
Le.
Kasi naray amo dito gay ay gay.
Ah, Kak. Kakan. Wala. Nauna ng Luido ron.
Last na pa?
Wala pa yan yan.
Oh. 42. 42. Tapito man, pito ka onom. 42 kini.